Masaklap ito para kay Quiboloy, pero yun nga, marami namang galamay yan eh. Ang nakita ko dito, ang tibay ng sikmura, no, nung attorney na nag-submit ng kanyang COC. At ang dinig natin, meron pang pineke daw na signature. Kuno ay dinadala siya ng isang partido. Etong si Quiboloy, ini-endorso daw siya ng isang partido. Yun pala, peke yung signature na yon. Ulitin ko ha, anong tibay naman ng sikmura ng isang attorney na yan? Huwag na natin pangalanan. Yun pong nag-submit ng COC na itong si Quiboloy. Alam mo na most wanted. Alam mo na ang daming karumal-dumal na akusasyon laban sa pastor na ito. Pero talaga, naandyan ka para sumuporta? Naandyan ka para bilugin, patuloy na bilugin ang kaisipan na itong si Quiboloy, ang ulo ni Quiboloy, at paniwalain na kaya niyang maging senador? Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, konting kahihiyan or konting hiya naman. Hindi lang yan para kay Quiboloy. Yan po ay para doon sa mga tao na umuudyok, humihimok. Tama ba yung term? Hinihimok kasi si Quiboloy na tumakbo. Ganyan po ang sistema na itong mga ito. Sa punto naman natin si Philip Salvador, kunwari, sinungaling na kuno ay ang taong bayan ang nag-uudyok sa kanya. Walang ganon sa hanay niyo mga panig kay Duterte. Hindi, hindi ganon ang sistema niyo. Okay? Anyway, puntahan natin ulit itong si Quiboloy. Siniguro daw ng PNP na hindi makakagamit ng social media platform itong si Quiboloy. Importante para sa kanila yan. Sa hanay po na itong si Quiboloy at ng mga Duterte, importante yung platform. Dahil yan po ang kanilang tool, yan po ang ginagamit nila para maghasik ng lagim, ng kasinungalingan at para po banatan at siraan ang tinuturing nilang kalaban. Ganoon naman eh. Una ng pahayag ng mga abogado nga natong si Quiboloy na nahihirapan na daw ito dahil sa kanyang detention facility ay mainit, walang music at walang social media. Kaya lang kasi yun nga, yung mga taong nasa paligid nito ay siguradong gagamit ng social media. At naandyan din ang SMNI para nga gamitin na lang si Quiboloy sa kanyang pangangampanya. Pero sana, ano ho, yung mga kababayan natin, ako'y naniniwala, ako konti naman yan, yung mga taong naniniwala dito kay Quiboloy. Sa tingin ko hindi sasapat yan. Baka nga wala pa ang eleksyon ay umatras na itong isang ito dahil nakikinikita niya na mas masaklap ang kanyang dadanasing kahihiyan pagkatapos ng eleksyon. Good luck!